Patay na um, anak.
Nakakanta nila birthday ng lola nila kahit patay na. Yung celebrate pa rin nila yung birthday. Kasi love nila sila.
Tuloy um, gaya to.
Love mo sila. Mo. Sino ba lola mo?
Ato, dapat mo.
<laughs> Tabi ko. <laughs>
Ato, tan... Ito!
Oo nga, oo nga.
Tanda na tati yan.
No, matanda na.
Mm. Tapos, yan din. Anak. Mm. Mm. Ba, tingnan mo.
Hmm.
Ba, tingnan mo ba ito?
Yes. Hmm.
Apa, mm, tama. Hmm.
Nakasama pumunta doon.
Hmm. Hindi pa pa. Jangan pa. Hindi. Buat na. Yayo, yata ba? Yayo, nata ba?
Yes.
Ito.
Sabi mo Sunday lang ah.
Um. Hmm?
Naging chicken tapos ano ah. <laughs> Sabi mo Sunday lang.
Hmm?
Tsaka Coke. O kaya Coke.
Bakit?
<coughs> Kotse natin oh.
Mm. Mm.
Ayun oh. <laughs> Ayun oh. Ayun oh.
Ito.
<laughs>
Ito, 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 ating kanis.
Ah, ano ah.
Kaya, kanis, iba yan tata.
<laughs> Sorry, sorry, sorry. <laughs> Natakik pa ako.
Ito, yung tata atin.
Hindi na masakit ulo mo. Ha, bumagsak ka nun eh, no?
Hmm.
Susunod, huwag ka na yung magpapakarga. Okay?
Tata to ati yan, bidat na.
Hmm.
Tita to ati buat tati. Ako din buat ati yan.
<laughs> Kaya, kaya ko sinasaway para hindi kayo malaglag.
Tingnan tita ko. Baby tita. Tapos, mm, ato, baby dan ati yan. Mimi ko, tapos, sabi ko, na, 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 ito, ito. Ina,
Ano ba pinili mo kanina? Iced tea? Pineapple, iced tea.
hindi ka na po.
Yung ininom mo, iced tea, di ba? Eh.
Kupo na ako alam.
Gusto mo Sunday?
Hmm. Ta, alam mo, hmm. Ate, ti, ti, ayaw mo ako ay, mm, ah, mm, dito ako tabay, mm, kiyat ako.
Scared ka?
Hindi, alam mo.
Hmm. Okay, kain ka muna.
Alam mo.
Ano alam ko?
Alam mo, kita to, tadi, tapi to, ate, saya. Tapos ta. Kita to, tadi. Tapi to. Iya.
Masarap pa rito kasi mag-swimming, eh, na.
Hmm. Ayaw mo tayo. Yan na, tapos tumo. Tayo ko baba. Alam mo ang gaya.
Hmm.
Na, tapos yama.
Hmm. Lagi mo pinapanood yun, eh.
Timing ayam yama, tapos mm,
Kain ka spaghetti.
tapos mm, dana.
Birth- birthday ni Papa ngayon, di ba?
Timing dana. Mm.
Pinala natin ang cake na. Maliit lang, no?
Mm.
Basta nakaalala. Hmm. Sausaw ko na yun.
Ako ko sa asin, ah.
<laughs>
Ayo, ako ko sa, hindi. Ako ko sa asin, hindi ko sa asin dan. Asan ko te? Tato, tato, tato. Hmm.
Akala ko tulog ka na kanina eh.
Utang.
Tahimik eh. Kinakausap kita habang nagdadrive ako.
Hindi, ako, ako. Eh, ako, ako.
Tinitira mo pala yung yelo.
Huh?
Ano? Wait, wait, oh. Nakita mo.
Akang.
<laughs> Nasaan agad? <laughs> Nakita mo na.
Tang. Tina.
Sino nakita mo na?
Ata.
<laughs> Ay, turo guys. <laughs> Ano?
Eh. Ato teach. Ah.
Yeah, the chicks. Ano ko? Hmm. Hmm.
Kapul si daddy oh.
Mm. Mm. Mm.
Gusto mo water? May water doon sa sakyan.
Mm. Mm. Kita ko dyan.
Ito may water sa ilalim. Malamig to. Kaya nang dabi. Kati. Hindi nga dyan.
Dami na ito yan.
Ay, oh, puro rashes na yun. Oh. Huwag may dikit kasi yun, oh, mga mantal yan. Yan si daddy oh.
What is That was ito, ito, ikaw ha. Ito, ito dyan ha.
Kuha ito balat. Yes, no.
Yes. Um. Mm.
Chow, chow. Chow, chow.
Mm.
Yamete kudasai. Tadakimasu.
There.
Ayun na. Chow, chow.
There. Tingnan mo. Ah. Dito pa dami cake. Diba?
Hmm?
Diba?
No?
Dami cake.
<laughs> Wala, wala.
Diba? Diba?
<laughs> Da, dami ba chicks?
Ito pa cake. Ito pa.
Dami lang nakikita mo.
Ito.
<laughs> Dami chicks.
Eh, and then. <laughs> Ay. Mm, mm.
Ako naman yan eh. Pinagpuputol ko na yan.
Mm. Mm.
Kasi dati maliliit kami, mag-aabot ng pera yung patago.
Mm. Ikaw, kapo.
Ganyan, oo.
Me, kapo.
Pwede yun, mag... Pwede mahilig mga likot ng mga gamit yan. Mga nag-aayos sa mga gamit.
It, it, me,
Maliit pa ako nun.
it, me,
Huwag mo pain ka. Ba't nga pa?
it, me, it, me,
Hindi, ako maliit. Malalaki na sila, ano. Siyempre, wala ka pa.
ato. It, ato. Yeah.
Mamaya mag-nebulizer ka.
Mm.
Yung usok.
Mm. Mm.
Ah, water. Hindi mo sinabi. Kunin ko yung water doon. Gusto mo? Ano naman ganyan reaction.
Ah. Ah. Ah.
Hmm.
Ah. Kami.
Lamig.
Bakat na Okay.
Daming tao eh. Bakasyon nila, walang mga pasok.
Da, sabi niya, ito, da, sabi niya, alam, happy birthday to you, happy birthday to you.
Hmm.
Sabi na, um, im, nim, um, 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 Akin yan ata. Mm.
Yes.
Akin yan ata.
Sa'yo naman talaga yan eh.
Akin yan ata.
Hmm, tumutulo na. Ang dami to. Grabe. Kumakain ka na ng Sunday, subo ka agad ng spaghetti. <laughs>
Hindi. Ata. Ata. Ha. Ito. Ito. Ito, hindi. Sabi mo pa, pagod na ato.
Pagod ka na? Ako napagod.
Hmm.
Kakalaro. Di naman kayo lumabas ni ate.
Hindi. Uy, akin yan. Hmm. Kulo, ga, ku, kita, ako ha.
Gusto mahiga? Huwag dyan, may damo dyan.
Kulo ako.
Gusto matulog?
Hmm.
Huwag ka na matulog. Matagal-tagal pa naman tayo dito. Kasi hindi na tayo makakapunta nga dito, di ba? Pwede naman, mamamasahe lang.
Paano tayo hanggang mare? Datang tuti atin. Eh, ngayon tao. Um.
Na.
Hmm.
Ayaw mo pati yan. Tap, utap yan ato tapos ate. Awayan ato. Tina. Dabi. Awayan ato ate yan tati. Awa. Sabi to ewa ito pati.
Ano ngayon, mag-water ka na. Ano?
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Ang aso nila laki.
Sino?
Dito. Hmm.
Sino? Dapat eh eat ato. Eh eat ato. Yan ato. Atin. Eh mm, ikaw ato yan. Yaba?
Hmm. Hindi na kamay mo, hindi mo pinupunasan.
Yaba? Yaba?
Hmm, opo. Ba't di ka na nagpupo?
Ha?
<laughs> Ah.
Hindi po po?
Opo. Hindi, opo.
Apa?
Opo. Parang sasagot, hindi oo, opo.
Ne.
Hmm.
Eh, mm, sabi, inip, mm, ato.
Naginip ka?
Mm, tapos ate din.
Hmm. Hmm.
Tapos mami din. Ikaw din.
Ano na pinaginipan mo?
Sabi siya, mm, mm.
<laughs>
Sabi ko, sabi naman, ito yun, ato. Aba! At inda to titin. Sabi, eh, tuyot at tuyot nata. Mm, mm, ayan, natin na bayat to.
Hmm.
Mm, nam, nam, nam. Mm, nam, nam, nam. Mm.
Hmm. Man.
Mm.
<coughs> Pati ako naawa na sa'yo.
Kaya ubo tayo ay Ta, ubot tayo, aya.
Sana pala ito, ilako ka.
Hmm, akin, akin yan.
Wala na laman, oh. Oh.
Hmm.
Ito nga umubos, eh. Kuha ka tubig doon sa sakyan. Dali.
Hmm.
<laughs> Sinasayo. <laughs> Chicken.
Hmm. Um.
Tubig ka na, huwag ka na mag-ano. Kuha ka tubig doon sa ano.
Ayaw.
Ayun. Ang pinasa ko. Anong tubig sa ilalim? Hmm.
Hmm.
Dan ka na.
Hmm. Butan. Kuya, ako sige.
Ako na, anong tukuha ka tubig? Hindi mo nang kayang bukas yun. Nakalak yun, uy. Dito ka bantayan mo to, dali ako kukuha. Ay, Alexa. Five. Four. Dito ka bantayan mo, kakainin ng aso to. Dali, ako kukuha doon. Ah, hindi, ako nga may susi eh. Alexa. Kulit, ang kulit, ang kulit. Wala daw.
Where you going?
Aray ko ba ah. Dire-diretso tayo ngayon ah.
Tawag ka!
Ako? Sarah, Sarah, Sarah. Wait lang kasi. Sarah. Sarah. Let's go, Sarah. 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 Sarah.
Binili na ba yan?
Hmm, pinamilama.
Si Benjamin. Teka lang ha. Wait lang. I-assemble ko lang upuan. Makipo muna kayo kala Missus Sanchez. Okay. Maroon pala yan. Yan pala yung nakita yung ano, no? Inday, oo.
Gagawa mo. Oh.
Lagi tabas ah.
<laughs> Nadapa ako.
Hayap dan.
Tatabi ko na to ah. Kung may nakakainin sa bahay.
Ay, bakit?
Ay, may sipo ko.
Ito nga yung nawasak ko to.
Oh. Ang punasan ko, parang wala.
Apan.
Hmm. Ito lang kalkalin ko itong pangalan ni Benjamin.
Tin, tin, tin.
Ay.
Tin, tin, ah, ah.
Oh no. Oh no.